Hi guys! Pauwi na nga kami galing trabaho. At sa sobrang lamig nga dito sa Qatar, nasuot na nga rin namin yung mga jacket namin. Akala nga namin hindi na namin masusuot to sa tagal ba naman ng winter na nagparamdam. Dati nga ay malapit lang yung accommodation namin, ngayon nga ay ang layo na. Nasa 7 minutes nga yung lakaran guys, kaya kailangan talagang naka-jacket kasi sobrang lamig nga dito. Ilang kanto pa nga yung nilalakad namin bago makarating sa bahay. Ayan na nga at nakarating na nga rin kami sa accommodation namin. Kung dati nga ay maluwag yung bahay namin, ngayon naman ay sobrang sikip. Hindi nga kami makapaglagay dito ng mesa at hindi nga kakasya. Kaya diskarte na lang talaga kung paano ka magluto dito. Pang isang tao nga lang ang makakadaan dito sa kusina namin. Nakatayo nga lang kami dito habang kumakain. Wala nga kaming choice kundi ganito lang talaga yung posisyon namin. Hindi ka nga makakain sa kabila kasi may natutulog nga at hindi ka nga rin pwedeng kumain dun sa kwarto nyo at may mga damit ngang nakasampay. Katabi nga lang nitong kusina namin ang CR namin, kaya naman rinig na rinig mo kung anong ginagawa nila sa loob ng CR. Mabilis ang kain nga lang dito dahil may natutulog nga sa kabila. Lima nga kaming pinagkasya dito at yung mga ibang gamit nga namin ay hindi namin maayos ng mabuti. So hanggang dito na lang guys. Salamat sa panonood. Paalam.